Pagka nagkamali tayo ng ano, mapadpad tayo sa delikadong lugar eh, mahirap po yun.
At saka, ay, hindi kami delikadong lugar, sir.
O, oo nga po ma'am, kasi ang pin location ma'am, nandoon na po ako kanina.
Sorry po.
Kaso ngayon, iba na naman po yung sinasabi nyo. Andito po ako sa harap ng Alfamart.
Alpha,
Tapos meron pong barangay hall yata to.
Alpha Mart, at, o kaya Pinas Lugawan. Yan, hindi ko binago, ha? Hindi ko binago. Eto, magkakatabi yan at saka health center.
Ito na po yata, lugawan po yata to.
Ah, ano, oo, health. Kung hindi, kung hindi ka, hindi ka, kung nasundan mo yung pin, nandito ka na dapat.
Hindi ma'am, yung pin, ang pin location kasi iba po yung nakalagay dito ma'am.
Tanungin mo yung Ubas Street.
Ito to, i-ano ko mamaya. Papakita ko nyo- papakita ko sa apps. Ito po yata yung sinasabi niyo lugawan, no. Papakita ko po yung apps ma'am. Yung location ng layo.
Lugawan nasa kanto.
Apo ma'am, nandito na po ako.
Huwag mo ako, huwag mo ako reklamuhan kasi binigay sa'yo yung address. Ba't ka nagre-reklamo sa amin kasi delikado? Abet, matutuwa ako sa iyo eh.
Ah ma'am, hindi po. Hindi po ako nagrereklamo ma'am. Ang sinasabi ko po ma'am kasi yung location dito sa pin location, iba po sa sinasabi niyo po ngayon. Eh wala naman po ako karapatan magreklamo ma'am eh, kasi unang-una hindi po ako taga rito.
Anong pin?
Kung ano lang po yung address na nakalagay sa apps, yun lang po yung sinusundan ko.
Ano yung, ano na yung, ano mo, ano yung address Ascoville? Nasa Ascoville ka na ba?
Hindi ko po kasi kabisado to ma'am eh. Basta yung location lang ma'am.
O, saan ka ba? Nasa,
So mga tol, lilinawin ko lang. Ang pag-deliver ko dito, nakarating na ako mismo sa pin location. Hindi lang ako nilabas. Then tumawag ako sa customer nga at nagsabi nga na nandito na ako. Kaso nga lang hindi nila ako nilabas at ang sketch sa akin is pumunta ako sa Alfamart, which is dapat hindi na ako pupunta doon kasi nandoon na ako mismo sa pin location nila. Lalabas na lang sila para makita nila ako. Kaso ang nangyari, pinapunta ako sa Alfamart kaya umalis uli ako sa pin location. Sinundan ko yung sinabi sa akin ni ma'am. Kaya ako nagawi uli dito. Kung tutusin, galing na ako doon mismo sa pin location nila. Kaya medyo naguluhan ako dito. Bakit nilabas pa nila ako?
tanungin mo kung nasa Ascoville ka. Kasi may, tri- may terminal dyan. May terminal ng tricycle din dyan. Sa Ascoville.
Yes ma'am, yung sin... Oo nga po ma'am, andito na nga po ako ma'am. May lugawan, may barangay, may Alfamart. Saan po kayo banda?
O, Ubas Street, di ba sabi ko Ubas?
So mga boss, uh, yung binabanggit niya sa akin sa Ubas, yun na mismo yung pinuntahan ko kanina. So nandoon ako mismo sa lugar nila, sa sinasabi niyang Ubas Street, nandoon ako mismo, hindi lang ako nilabas. Then nag-usap kami sa tawag, pinapunta ako sa Alfamart, kaya ako lumabas, kaya ako bumalik. Pero kung tutusin, kung lumabas lang sila doon, malamang nakita na nila ako doon mismo sa lugar nila.
Makikipag Kusyo?
Hindi nga po nakikipag-diskusyonan, ma'am. Ang tinatanong ko po, ma'am, saan po ba yung landmark?
Teka.
Dito sa part na to mga tol, medyo parang nagtatalo na kami dahil sa address nga niya. Kasi ang totoo, nandoon na ako mismo sa bahay nila. Pinalabas lang ako papunta sa Alfamart kaya medyo naguguluhan ako at hinahanap ko yung landmark malapit sa kanila.
Na po ako pupunta dito. Saan landmark?
Wala ka na, hindi ka naman pumunta ng Opposite Street.
Yung sinasabi niyang Ubas Street mga tol, yan yung pin location na nakalagay dito sa Lalamove apps natin. So, tama naman yung address nila nakalagay dito. Yun din ang nakapin. Yun din ang sinundan ko. So, ibig sabihin malinaw na galing na ako sa Ubas Street na sinasabi niyang pupuntahan ko. Ang mali lang, pagtawag ko kasi na sinabi ko sa kanya na nandito na ako sa drop-off location, hindi nila ako nilabas, pinapunta pa ako sa Alfamart. Yun ang mali lang. Pinalabas ako tapos ngayon pababalikin na naman. Kung tutuusin, mayroon akong nakausap na bata dyan sa harap ng tindahan at mayroong sasakyan nakaparada. Doon ako mismo dinala. Yun yung pinaka-pin location nila. Hindi lang talaga nila ako nilabas at pinapunta pa ako sa Alfamart. Ang dami nilang sinasabing location, Alfamart, etong barangay, pati yung lugawan. Nalito tuloy ako dito, bakit iba yung sinasabi nila sa pin location? Eh nandoon na nga ako sa pin location, hindi lang talaga ako nilabas.
Hello?
Hello po.
Maghintay ka dyan. Kung nasaan ka mang lugar, nasa ka ba banda?
Andito po ako banda sa napapagitnaan po ako ng ano, may lugawan yata to, barangay hall ba yan?
Ang hanapin mo, yung Ubas Street, dahil doon kami nakatira. Hindi ka, ano, yan, land, landmark lang yan.
Na mga tol, nakausap ko si sir, medyo nagagalit na. Kasi nga landmark nga naman daw kasi tong pinuntahan ko. Eh nakakapagtaka lang dito mga tol. Ando doon na mismo ako sa bahay nila. Bakit pinapunta pa nila ako dito sa landmark? Eh paulit-ulit ko na nga sinabi, nandito na po ako sa drop off. Ibig sabihin, nando doon na ako sa pin location, doon mismo sa bahay nila. Pagtawag ko sa kanila, pinapunta lang ako dito sa Alfamart kaya ako lumabas.
Ang hirap makipag-usap dito. O nasa Ubas Street na nga ako eh.
Hindi, hindi, hindi ka mahirap kausap. Hintay mo ba? Maghintay ka dyan.
Sir, recorded po tayo, sir. Vlogger po ako, sir.
Dito sa part na to mga tol, nagpakilala na akong vlogger dahil hindi ko na nagugustuhan yung mga nangyayari at baka hindi ko alam kung ano pang pwedeng kasunod na mangyayari dahil hindi na maganda yung usapin namin pagdating sa mga oras na to. Kaya ako naman sinabing ganon mga tol para malaman nila at ipaunawa ko sa kanila lahat ng mga pangyayari ay recorded.
So hindi natin pwedeng dugasin dahil recorded nga lahat.
Hindi po ako nanloloko ng ano sir, sinusundan ko lang po yung app, yung location na nakalagay po sa apps.
Oo nga, mag-ito ka dyan. Landmark lang inaano sa'yo. Ah, hanapin mo yung street.
Naka-record po tayo sir.
Nakita ka dyan.
Saan po ako mag-aantay sir? Sa may lugawan po ba? Sa Alfamart? Kasi andito na, halos magkakatabi lang po eh, oh.
Oh, nandito ako sa tapat ng ano, ng ah, clinic. Nasaan ka?
Yung may lugawan ba sir?
Ito, ito, naglalakad ako, palabas ng gate.
Ito yung nakakulay blue.
Palabas ng ano, ng ito. Oo.
Sir! Tol, thank you tol ah.
Magkano?
Sir, ito po yung location sir oh. Layo oh.
Paano mo lang?
Nandun na ako mismo sa bahay nila mga tol. Kaya medyo malayo dahil pagtawag ko kay ma'am, pinapunta pa ako sa Alfamart. Kung tutuusin, nandoon na ako mismo sa bahay nila. Pinalabas lang ako, pinapunta ako sa Alfamart kaya ako nagtanong sa mga bata. Kung tutuusin, kita ng mga tao doon. Ako lang yung rider na pumasok at lumabas sa lugar nila.
Hanapin mo yung Ubas Street. Ayan lang Ubas Street, oh. Ayan yung street na yan.
Hindi kasi sir, ang sinusun ang sinusundan, ang sinu Galing nga ako dyan sir sa loob.
Paano naging malayo? Eh, nasa Alpa ka. Ilang metro lang yan, oh. Ha?
Galing
Ito sa time na to, medyo napahiya na siya. Kasi sinabi ko na sa kanya na galing na nga ako mismo sa loob nila. Tumawag na nga ako kay ma'am na nandito na nga ako sa drop off, hindi lang ako nilabas. Ang ipinagtataka ko bakit pinapunta pa ako ng Alfamart. Sinabi ko na nga nandito na ako sa drop off. Pinapunta pa rin ako sa Alfamart. Eh, marami naman makakakita rin kahit yung mga tricycle driver makakapagsabi na galing na nga ako doon sa loob. Pinalabas lang ako dahil yun yung guide sa akin eh. Kaya syempre sinunod ko kung ano yung guide. Dahil ayun ang, ang pagkakaintindi ko sa mga oras na to eh kikitain na lang ako sa Landmark. Pero kung sasabihin nilang puntahan ko yung mismong address, galing na nga ako doon unang-una pa lang na pagtawag ko sa kanila. Nandun na ako mismo, hindi lang ako nilabas at pinapunta lang ako sa Alfamart.
po ako dyan kanina. Ang binigay niyo sa akin, pumunta ako sa Alfamart, kaya po ako lumabas. Meron po ako doon sa pinuntahan ko yung harap ng may kotse.
O di sana nagtanong ka lang dun.
Nagtanong nga ako doon sir eh.
Walang nag-ano sa amin, walang nagturo sa amin.
Ang sabi sa akin ng bata, Alfamart dito ko tinuro, kaya bumal- lumabas po ako. Kahit magtanong po kayo sa ano, lumabas po ako, galing po ako sa loob.
O sige na, sige na, magkano? Magkano?
Bali two hundred thirty nakalagay eh. Receive by credit yung twenty, bali two hundred ten yung cash.
So magkano lahat?
two hundred ten lang kasi yung cash collection sir eh. two hundred ten lang. Pero two thirty lahat. Yung cash collection lang susundan ko sir. Bahala na kung malugi.
two thirty.
Sir, thank you po. Awit sa customer. Hindi niya alam, nagbablog ako kanina pa.